Good morning, everyone!
Taste. 이거요? 어떤 거요, 마이커?
Cheers! Cheers! Kakain po kami ng lunch today. Ayan si ate, oh. <laughs> Nilalagyan niya ng tissue yung mga spoon para maganda daw.
이렇게요? 사랑이가 이거 해야지.
Ang galing naman ng baby girl ko, oh.
아, 역시 요리 클래스를 하는 친구라 다르구나.
Ay, go! 잘하는데. Nag-aaral kasi siya ng ano, ng cooking class. <laughs> Si parang, si parang antok.
<laughs> 사랑이. 엄마도 해줘, 엄마.
엄마는 어떡해? Thank you so much. 아이고. 잘하는데. Thank you. <laughs> I love you. So, magkakasama kami ngayon at weekend. May sipon po yung baby girl ko at yung aking baby boy.
네.
맛있겠다.
단호박
Wow! Ito yung gustong-gusto ng mga babies ko dito kasi di, dahil dito sa squash soup.
뜨거워, 조심조심.
Ah, 조심해. That's hot, anak. 어때, 누나? 맛있어? 사랑아, masarap? Ha? <laughs> Walang sagot-sagot ang palanggoy ko. Ibig sabihin niya masarap. Masarap, anak? Wow! 사랑해. 잘 먹겠습니다. Sarap, nak? Ah, sarap.
하나랑 하나. 됐어요?
됐어. 사랑아, 이거 빨리 먹어야지. Hindi na makapag-antay yung baby boy ko. Gutom na. Broccoli shrimp pasta. Gutom na gutom ang palanggoy ko.
돈가스.
Si ate, oh, na-pizza pa siya. Oh. So, yung isang piraso ng mangga. How much in peso?
그러게.
Uh, seventy peso?
원 헌드레드.
Ano, one hundred peso, maja?
아, 원 헌드레드 좀 높지.
Ayan, ayan.
원 헌드레드 트웬티?
Ayan guys, mga one hundred twenty peso ang isang ganyan.
원 헌드레드 서티?
Sale na yan siya, ha?
Maybe one hundred thirty peso?
Ayan. Grabe ka mahal. Yung strawberry ngayon sale siya. Kaya anak, bibili kami ng mga baon ng aking mga babies sa field trip nila. Yung gusto ni ate, oh. Nasa car lang siya, ayaw niyang bumaba. Ano pa anak? May field trip kasi sila ngayong ano, ngayong week. Waranginan, utong kadya waranginan. Ay, yung mga price ng saging guys.
까꿍. 먹을 거야? 어.
오케이.
가자, 가자.
오렌지 안 살 거야?
하나에 있어. 세일 이거 얼마? Ayan, kuha tayo ng orange.
이거?
가자, 어, 됐어, 가자.
플라스틱 가져왔어요?
아니요, 안 왔어. 아, 같이. 사랑이도 망고 좋아? Kukuha pa daw ako ng isa, sabi ng papa. Gusto din kasi kay, gustong gusto din kasi ni Warang to. Maliliit na strawberry siya, masarap yan siya, matamis. Kaya ito yung pinili ko.